Hello mga ka-ride, ito nga pala yung Harley-Davidson Nightster, yung sarili ko motor. Gusto ko lang i-review para magkaroon din kayo ng idea kung gusto nyo bumili ng Harley sa katulad na unit. So ito yung Harley-Davidson Nightster two thousand twenty-four. So tingnan natin yung makina. Ang makina nito ay gumagamit ng Revolution Max nine seventy-five C C liquid cool V-twin engine with ninety-one horsepower at seven thousand five hundred R P M. Yung, ang haba ng Nightster ay two thousand two hundred seventy millimeter. Ang seat height niya ay twenty-seven point one inches. Ground clearance niya is four point five inches. At ang timbang niya, yung bigat niya is two hundred ten kilograms. So may kabigatan nga. Pero pag, uh, sa other bike, kapag tumatakbo naman ay hindi mo naman naramdam yung bigat kapag nakaano lang, kapag nakahinto lang at, uh, medyo alanganin. Ang fuel capacity ng Harley-Davidson Nightster ay eleven point seven liter, which is, uh, medyo maliit kumpara sa ibang mga cruiser o mga ibang sports bike na umaabot ng fourteen liters. Hindi nga pala dito yung tangki ng gasolina, kundi nandito sa ilalim ng upuan. So may susuyan dito sa kabila. Pag binuksan mo yon, ayan, nandito siya. Ito yung lagayan ng gasolina niya. So yung tangke niya nasa ilalim. Meron siyang lagayan ng mga documents. Ito yung regular Nightster version kasi may special to eh. Wala siya, by default wala siyang ganito. Binilang ko na lang siya ng ganito aftermarket. Tsaka yung, uh, foot peg. So imagine kung wala yan. So yun, uh, wala siyang pillion seat at wala siyang foot peg. So binig-, binilang ko na lang siya. So dumako naman tayo sa kanyang braking, no? Ang Harley-Davidson Nightster nga pala ay gumagamit ng Brembo brakes. Single three hundred twenty millimeter disc with four piston caliper at front. Tapos sa likod naman is single two hundred sixty disc with single piston floating caliper at the rear. Ang exhaust niya, hindi na yan stock, uh, ano yan, aftermarket na yan. So okay naman yung tunog, mas maganda siya kaysa sa, sa stock. So alam naman natin ang stock is hindi, hindi masyadong maangas ang tunog. So sa gulong naman niya ay gumagamit siya ng Dunlop, uh, with partnership with Harley-Davidson. So sa harapan niya is one hundred, uh, one hundred over ninety. Tapos sa likod naman is one hundred fifty over eighty yung laki ng gulong. So itong kulay na to, kinulayan ko na lang to para magmukha rin ano, ma-, may konting angas naman. Ako na lang nagkulay dyan. So ang Harley-Davidson ay gumagamit na siya ng belt. Hindi na yung kadena na traditional na kadena. So okay naman siya, wala naman siya, wala pa naman akong naanong problema dito. Uh, wala naman siya maintenance, di ko siya mini-maintenance. So Uh, okay naman siya. So ito nga pala, pag pinandar mo, ipakanan mo lang yan, tapos saka mo pindutin dito. Pero hindi natin pwedeng paandarin ngayon dahil magalit ang mga kapitbahay. So ito nga pala yung display niya. At makikita mo lahat dyan yung mga impormasyon na gusto mo. Yan yung tinakbo. Kailangan ko na palang mag-change oil, mag, uh, mag-change oil. Ayan yung tinakbo. Ayan yung kilometer na tatakbuhan po ng gasolina na natira. Ito yung gauge ng gasolina. Pag ganun. Yan, medyo malabo nga lang. Yung ano kasi maliwanag. So kagaya ng ibang bike, mayroon siyang passing, low beam, high beam, passing, busina, mayroon siyang uh, signal light, left and right. At uh, dito naman yung uh, hazard, ano to, uh, driving mode, mayroon siyang tatlong mode. Yan, yung road, road mode, sports mode, and rain mode. So depende yan kasi ang pinaka-agresibo dyan is yung sports mode. Konting pihit mo lang ng throttle, talagang uh, lilipad na. Para ka nang lilipad. Yung ano naman, yung road naman, yan yung uh, yung road naman, yan yung pinaka-basic na uh, takbo ng motor. Yung medyo may konting delay siya. Yung rain mode naman, mas maano yung delay niya, mas mahaba yung delay niya. Kapag piniga mo yung throttle, hindi siya kaagad aandar pa o aarangkada. Magantay ka siguro ng mga three to four seconds bago siya mag-ano, or two to three seconds, mga ganon. So hindi siya ganon ka-aggressive. Yun yung rain mode. Ngayon, sa, ngayon naman sa styling ng Harley, ito yung first time na ganito yung naging style nila, no? Yung version nito na two thousand, I think two thousand twenty-two, twenty-three is maganda yung ano niya, eh, maganda yung dito sa side na to, eh, yung may mga guhit, may mga parang alam mo na, yung design niya is maganda. Parang dito is iniba lang talaga nila para maiba naman yung version ng two thousand twenty-four. Kumpara sa kabila, napakaganda ng napakagandang tingnan sa kabila. Pero pagdating dito, para sa yung uh, Terminator, makikita mo lahat yung mga nasa loob. Talagang makikita mo talaga yung uh, itsura ng machine na uh, para siyang robot. Naman sa ilaw, L E D light na rin siya kabila. Uh, yung ito, tsaka yung uh, signal light kabilaan. So may logo siya. So stock pa rin yung mga yun, wala pa akong binago. Lahat naman halos stock pa. Ito, ito nga palang salamin niya, eh, dati nandito siya sa taas, dito, kabila dito. Pero kasi uh, masyado siyang mahaba, masyado nang humaba yung handlebar, hindi ka makasingit sa traffic. So kaya binaba ko siya. Okay naman siyang uh, nakababa, which is uh, mas gusto ko, mas maangas pa nga siyang uh, tingnan.
Sa upuan naman, yung leather niya is okay, good quality naman. Alam niyo naman, siyempre, uh, hindi naman maglalagay dyan ng basta-bastang leather. Itong pillion seat nga pala, uh, kagaya ng sinabi ko kanina, uh, aftermarket na yan. Yung quality is medyo okay naman. Uh, plug and play din naman siya. Uh, pag gusto kong tanggalin, natatanggal kasi tornilyo lang naman yan, nakaano siya rito, kabila. Tapos nakaano siya dun sa ilalim. So yan, nakakawit siya dun sa ilalim. So yan, tapos may tornilyo rin naman siya. So para sa akin kasi, ang Nightster, kapag mas maangas siya kapag wala siyang upuan. Pag tinanggal mo yan, mas maangas siya. Mas maangas siyang tingnan. Uh, lumalabas yung pagka-sporty na bobber niya. So, so madalas ko tinatanggal yung uh, ano na yan, yung pillion seat na yan. So sa ibang feature naman, uh, radiator, radiator cover, ano rin na rin to, aftermarket na rin to. Yung itong tapaludo na manipis, okay lang din. Kaya lang pag maulan talaga ito, talagang tumatalsik dito yung uh, mga putik, talagang napakaputik talaga. Tapos yung dito sa harapan, yung pagtalsik na to, pag mabilis ka bumabalik. So ma marumi ka lahat yan pag umuulan, talagang uh, todo washing talaga pagkatapos ng ulan na naabutan ka ng ulan sa kalsada. So yan lang naman yung review, review ko sa sarili kong motor. Pinagpraktisan kong reviewin para in the future kasi gusto kong mag-review ng mga Harley bikes. So Harley bikes lang gusto kong uh, i-review, kaya pinagpraktisan ko itong uh, i-review kung paano mag-review ng motor. So yan, all stock pa rin naman except lang yung exhaust, which is uh, bago na yan, napakaganda rin ang tunog niyan. Tapos yung pillion seat, yung passenger seat. So yan lang naman yung yung mga dinagdag ko dyan sa ano na yan, sa motor na to. So so far, napakaganda ng motor na to. Wala pang palya, talagang sulit talaga. So dumako naman tayo sa pros and cons ng motor na to. Yung isa sa pros niya is uh, accessible seating height. Uh, kahit babae o maliit. Kahit sa akin kasi yung height ko five five lang, pero abot na abot ko siya. Napakababa ng ano niya. Tapos yung isa pa is napakagaan niyang dalhin, napakagaan niyang iliko, napaka-smooth niyang patakbuhin. So yung cons naman niya is limited ground clearance. So ito yung sinasabi ko, kapag may speed bump, ilang beses na akong sumasayad sa speed bump, isa pa yan. Kasi alam mo na mga speed bump dito sa Pilipinas, napakatataas. So sumasayad talaga ako, kahit na lalong-lalo na kapag may angkas ako. Pag mag-isa ko naman, minsan hindi siya tumatama kasi nakokontrol ko, pero pag minsan tumatama pa rin siya. Kaya dito sa ilalim, medyo ito, may mga, ito yung laging tumatama eh. Yan, kasi kagaya niyan, lagi nang tumatama ito, yan, yan. Yan.
Kumupoy na siya. Tapos sa kabila. So, yan, yung isa sa mga cons niya. Isa pang disadvantage nito, isa pang disadvantage nito yung fuel capacity kasi eleven point seven lang siya. Pag mga long ride, madalas ka maggagasolina, hindi ka kaya ng ibang mga cruiser na malalaki ang tangke. And isa pang cons nito yung passenger accommodation kasi by default, wala siyang pillion seat. Bibilin mo to aftermarket. So, yun yung uh, uh, isa pang cons niya. Pati ito yung foot peg, bibilin mo yan. Pero yung special kasi nito, meron na siyang by default, meron na siyang pillion seat tsaka foot peg. Tapos mas marami siyang mga buttons dito sa magkabilaan, mas marami siyang. Kasi yung special, meron siyang, siyang cruise control, kung ano-ano pang tech features niya. So kaya naging special. Magdadagdag ka lang siguro at thirty-five thousand pesos. Kasi ito, yung presyo kasi nito is seven hundred ninety-nine thousand pesos. So ito yung base color nila, ito yung uh, regular uh, version ng Nightster. Meron naman yung ibang, yung Vivid Black, yung variation niya is eight hundred six thousand. So magdadagdag ka lang ng mga seven thousand sa color variant na yon. Pero yung special kasi, magdadagdag ka ng uh, thirty-five thousand, mga gano'n, thirty-seven thousand. So yung additional din na technology nitong bike na to is uh, mayroon siyang selectable ride, riding modes, which is yung binanggit natin kanina, three riding modes. Tapos yung traction control system, tapos yung A B S o yung anti-lock braking system, tapos yung L E D light. Yun yung mga technology ng bike na to. Tapos mayroon din siyang ano, yung self-cancellation pag nag-turn left and right ka. Kapag nag-turn left or right ka at uh, nag-signal light ka, is kusa siyang namamatay. Itong motor nga pala na to is keyless na siya, no? Kailangan na uh, nakalapit siya sa motor uh, para umandar. Itong susi na to ay para sa lock niya rito. Pag nilock mo yung uh, manibela, tapos pag binuksan mo yung tangke. Pero ito yung key, key fob niya, uh, battery operated siya. So, so far naman okay pa naman yung battery nito. So, ang advantage nitong key fob na to is pag malayo na, kunwari ganito nakalayo, sa ano na yan, lalayo natin. Nandiyan sa harapan ng, uh, nandiyan sa, sa taas ng kotse, ganito sa kalayo, may five, five meters. So, try natin. Kapag inon mo na ito, hindi na siya aandar kasi hindi na niya nadidetect yung uh, susi doon, yung key fob. So, ayan, magpa-password na siya. So, In case na mawala mo yung key fob, may password pa rin siya, which is may password ako rito, mapapaandar ko pa rin siya. So yun din yung isa sa mga security features ng motor na to. So kapag malayo ka na, hindi na niya madidetect yung ano mo. Yun din yung isang kagandahan niya. So pa-password na tayo. So i-sound check natin ngayon. So i-on lang natin to. So nandito na sa atin yung key fob. So, ayan ko lang. Ang pinakagusto ko talaga sa motor na to ay yung forma. Napakamacho niya. Talaga namang uh, sulit ang pagkabili. Talagang uh, kapag ito ay minamaneho ko, nagtitinginan yung mga tao kahit pa yung mga naka-big bike na iba. Kumbaga, uh, talagang nagpapatunay lang minsan na tama yung binili kong motor kasi maraming nakatingin, maraming nagagandahan, maraming nagwagwapuan, maraming napopormahan. Kaya yun lang mga kaibigan. At uh, sana bumili kayo ng Harley-Davidson kasi nung pinangarap ko itong motor na to, wala din naman akong pera, pinangarap ko lang. Tapos nagtiyaga akong mag-ipon para mabili yung Nightster. Pero all in all, itong bike na to is napaka-powerful. Talagang kapag ito ang nagamit mo is hindi mo na siya bibitawan. Uh, despite sa mga disadvantages niya na nabanggit ko, mas nananaig pa rin yung advantage ng uh, motor na to pag ito ang pinili mo, ito yung binili mo. Uh, may isa pa yung advantage ito, yung strong road presence. Kapag yan ang dinadrive mo talaga at talagang narinig yung tunog o dumaan ka sa uh, kalsada, talaga namang mapapansin ka ng tao. So, yun lang mga ka-rides, at uh, sana nagustuhan nyo yung magulong pagre-review ko, no? First time ko mag-review to ng motor, at kung gusto nyo pa ng maraming uh, uh, review ng Harley-Davidson is uh, mag-comment lang kayo sa baba. Tingnan ko, uh, tingnan natin kung anong masasabi nyo sa review ko sa Nightster, kasi may darating silang mga two thousand twenty-five units ng Harley-Davidson, Nightster, Sportster, saka kung ano-ano pa. So yun yung mga i-review natin in the future. So mag-subscribe lang kayo at uh, marami pa tayong uh, i-review yung Harley-Davidson.